Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, malakas sila para sa corona. Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo. Syempre dito sa channel ko at syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang pangmalakasan tayo ngayon. So lahat tayo nag-aabang kung ano nga ba ang magiging eksena ng mga kandidata ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines. And then of course, hinihintay natin kung ano nga ba ang magiging ganap ng mga kandidata. So syempre nandoon ako sa part na inaabangan ko talaga kung sino talaga ang magpapasabog ng bonggang-bongga. But nandirito tayo ngayon sa ano nga ba ang magiging eksena talaga ng bawat kandidata dito. Sino nga ba yung malakas? Syempre sa mga frontrunner, eto ha, nakikita ko na possible talaga din na pwedeng mapunta sa kanila ang corona ng Miss Universe Philippines ngayong taon na to. Isa na sa mga nakikita ko dito, syempre, si Yllana Aduana. Yes, aminin naman natin o hindi, iba talaga yung energy, iba yung galing, iba yung ganda na ipinapakita dito ni Yllana Aduana. Isa siya talaga sa mga masasabi mong beat to crown na anytime pwede siyang maputungan ng corona ng Miss Universe Philippines at maipadala nating representative dito sa Thailand. At kung sakaling siya yung ipapadala natin, ah, malakas din yung laban natin sa Miss Universe. Iba ang orahan, iba ang eksena na ipinapakita ni Yllana Aduana dito sa competition ng Miss Universe Philippines. At talagang masasabi naman natin na isa siya sa mga matinik na kalaban. Magaling sa communication skills, magaling sa diskarte, pagdating sa mga wardrobe, and then ayun, so umaasa talaga ako sa kanya na pagdating sa evening gown ay magpapasabog yan ng bonggang-bongga at magpapaandar ng todo-todo. And then, <laughs> kung aangat naman siya sa top five, oh my gosh, Imposibleng hindi makarating ng top five si Yllana Aduana. Alam naman natin ang kanyang communication skills ay malakas at magaling. Diba? So, parang feeling ko anytime talaga pwede siyang maka-jackpot para sa corona ng Miss Universe Philippines. Lalo na kapag nakatungtong talaga to sa top five. At abangan natin yan. And then, of course, isa din sa mga nakikita ko din na malakas din sa corona, si Winwyn Marquez. Yes, si Teresita Winwyn Marquez, nako, iba din talaga yung ino-offer niya. Kung ibibigay natin na mother na kandidata sa Miss Universe, isa si Winwyn talaga na very qualified, and then iba din talaga yung performance level nito. Walang kupas hanggang ngayon. Alam mo yun, pagdating sa pasarela, alam natin kumakabog. Pagdating sa beauty, sa ganda ng katawan, in fairness ha, talagang fit na fit pa rin yung katawan niya. And then, alam niya kung paano maglaro dito sa competition. Medyo mararamdaman mo na tahimik lang yung drama niya, but nandoon siya sa momento na talagang mapapawaw ka talaga dahil kapag gumalaw na siya sa entablado, ayun na, lumalabas na talaga ang pangil ng Winwyn Marquez at alam mo yon, kumakabog. At isa siya talaga sa mga mapapansin mo. Sabi ko nga, hindi naman na imposible to dahil alam naman na natin reyna talaga ang isang Winwyn Marquez. At alam natin na kaya niya talagang kumabog ng bonggang-bongga, di ba? So yon, kaya abangan natin kung ano ang paandar, kung ano ang pasabog, at ano ang magiging eksena niya dito sa Miss Universe Philippines ngayon. Labanan nila. So sabi ko nga, pag ito umeksena sa, sa top five, ay nako, kakabog to sa Q and A ng bonggang-bongga. Alam naman natin kung gaano kagaling magsalita ang isang Winwyn Marquez, kung ano ang laman ng mga, sa lalim ng laman ng mga sinasabi niya, di ba? Lahat naman makabuluhan talaga pag nagsalita na ang isang Winwyn. And then, walang duda, alam mo paano talaga, alam mo na talagang kakabog siya pag nakatungtong to sa top five. Ang magiging delikado lang dito ni Winwyn, syempre, yung kanyang styling sa finals at evening gown. Doon lang talaga siya medyo alanganin para makatungtong ng top five. Pero pag once na nagpasabog yan sa evening gown, ay wala. Kaya niyang tumungtong din talaga ng top five. At ayun, so doon na makaka-eksena to ng bonggang-bongga. So yan! And then of course, isa din sa mga nakikita natin na pwede din talaga ito manalo ngayong taon na to, ang isang Ahtisa Manalo Panalo. So yon, alam naman natin na si Ahtisa ay ang kanyang pagbabalik dito ay ang target niya nga ay corona na ng Miss Universe Philippines. Hindi magiging madali ito para kay Ahtisa Manalo ha, sa totoo lang.
Kumbaga, fifty-fifty talaga ang laban dito ni Ahtisa. Bakit ko nasasabing fifty-fifty? Kasi ang dami ng magagaling na kandidata. Andiyan dyan pa yung mga baguhan na talagang isa din sa mga tinik talaga sa kompetisyon. Si Laguna, si Baguio, si Bohol. Ayan. So, aabangan natin yung mga laro ng mga to. And then, syempre, Ahtisa Manalo. Sino ba namang aayaw na makoronahan si Ahtisa Manalo ng Miss Universe Philippines? Lahat tayo syempre gusto. But kailangan tong patunayan talaga ni Ahtisa ngayong taon na to. No pressure naman, pero depende na yan kung naka-destiny ba sa kanya. So, yon. So, fifty-fifty para sa corona. Bakit ko ba nasasabing fifty-fifty? Kasi syempre nandoon na hindi natin alam kung si Ahtisa ba ay makakatungtong sa top five. Pero parang feeling ko naman kayang-kaya ni Ahtisa maitungtong ang sarili niya sa dulo ng kompetisyon. And then, nandoon din ako sa part na pagdating sa Q and A, alam naman natin na marami talagang magaling. Pag nakatapat niya kasi dito si Winwyn Marquez at saka si Yllana Aduana, ayan, dyan siya madadali. Kasi aminin natin, magaling talagang magsalita ang isang Winwyn Marquez. Sabi ko nga sa'yo, kaya niyang kabugin itong si Yllana Aduana. Alam naman natin si Yllana Aduana ay makuda, pero sa totoo lang, kaya din tong kabugin ng isang Winwyn Marquez. Kasi iba talaga mag, ano, mag-deliver talaga ang isang Winwyn. In fairness kay Winwyn, talagang masasabi ko total package ang lola mo. And then, pagdating naman kay Yllana Aduana, medyo ayan din. Pag nakasabayan ni Ahtisa Manalo, ay nako, bubula ang bibig ng isang Yllana Aduana. Pero syempre, bibigyan din natin syempre ng luck ang isang Ahtisa Manalo kapag once na nag-jackpotan niya talaga to ng bonggang-bongga at suman-ayon ang mga magiging hurado kay Ahtisa Manalo, ayun na yun. So, Ahtisa Manalo na to. Depende sa laro talaga ng bawat kandidata. But looking forward tayo kung ano nga ba talaga ang ipapakita nila. So, yun yung abangan natin. At kung sino talaga ang tunay na malakas, siya ang mananalo dito. For sure, si Ahtisa Manalo naman ay pinaghahandaan niya to ng bonggang-bongga. Kaya nga siya nag-under-training, di ba? Dahil alam niya yung capacity level niya ay hindi enough para sa laban ng competition. Pero nandoon ako sa part naman na kung may swerte talaga si Ahtisa, sa kanya mapupunta to at hindi imposible, di ba? But ngayon, feeling ko dahil nagbalik na siya ng Aces and Queens, so makakatulong to sa para sa laban ni Ahtisa Manalo. Yung iba, alam ko nagtataas ng kilay at sinasabi na ko kahit na mo mag-train yan sa Aces and Queens, malabo pa rin makuha ang corona. Who knows? Hindi natin alam. So, ito ay nasa laro ng mga kandidata. But nandoon ako sa part na na Nakaka-excite dahil kung ito ba ay ibibigay para kay Ahtisa Manalo ng mga bituin sa langit, di ba? So, yun. So, yun yung abangan natin kung ang universe nga ba ay tinatawag nila ay si Ahtisa Manalo. But nandoon ako sa part na kung sakaling si Ahtisa Manalo ang ilalaban natin sa Miss Universe, oh my gosh, maraming matutuwa dahil alam naman natin na talaga namang isa din siya sa mga inaabangan dito ng mga Thai. Sabi nga nila dun kahapon sa akin, oy, maganda si Ahtisa Manalo at kayang manalo. And feeling ko naman, I hope na sana, <laughs> di ba? And tignan natin, abangan natin. So, I'm so excited for her. Ang importante dito ay nakikita natin na naghahanda. Nakikita natin na ginagawa niya yung kanyang makakaya. And then, kung ang lahat ng paghahandang ginagawa niya ay enough para sa corona ng Miss Universe Philippines, wala na akong masasabi doon. And tingnan na lang natin sa dulo ng competition kung sino ang kokoronahan, di ba? But for now, yes, isa si Ahtisa Manalo sa mga nakikita kong pwedeng makoronahan ngayon taon na to ng Miss Universe Philippines or Winwyn Marquez or syempre si Yllana Aduana. Sila yung nakikita ko na very top contender talaga sa corona ng Miss Universe Philippines. And tignan natin kung sila nga ba ang magdo-dominant para sa corona. So, yan! Are you excited? Kasi ako, yes, sobrang excited na ako para sa laban talaga nila dito. Ewan ko, ito yung pinaka nakaka-excite na moment ng competition. But nandoon ako sa part na tignan natin kung ano ang magagawa ng Ahtisa Manalo at Winwyn Marquez at saka ni Yllana Aduana para sa competition. So, malalaman natin yan. So, kayo guys, ano guys ang comment ninyo dito sa pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!